Sa loob ng mga pahina ng aklat ng Apokalipsis, may nakatagong isang kapangyarihan at babala na maaaring maging susi sa kaligtasan ng iyong buong pamilya sa mga darating na araw ng matinding pagsubok. Hindi ito simpleng kwento lamang ng katapusan ng mundo, kundi isang detalyadong mapa ng mga panganib na papalapit na sa ating pintuan ngayon, na kadalasang binabalewala ng marami hanggang sa maging huli na ang lahat. Ang pagbubukas ng mga selyo ay hindi lamang tungkol sa pagkawasak, ito ay tungkol sa paghahayag ng katotohanang itinago sa loob ng mahabang panahon, isang katotohanan na ngayon ay unti-unti nang nagkakaroon ng hugis sa ating mga balita at sa paligid natin. Kung iisipin mo, ang kakayahang maunawaan ng propesiyang ito ay nagbibigay sa atin ng pambihirang pagkakataon na maghanda, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa karunungan na nagmumula sa Diyos na nakakakita ng wakas mula sa simula. Ang panimulang ito ay nagsisimula sa isang eksena sa langit na punong-puno ng banal na tensyon, kung saan ang Kordero ng Diyos, si Hesukristo, ang tanging karapat-dapat na magbukas ng kasulatan na may pitong selyo. Ang sandaling ito ay nagmamarka ng tiyak na pagtatapos ng panahon ng biyaya at ang pagsisimula ng panahon ng paghuhukom, isang transisyon na yayanig sa bawat pundasyon ng lipunan ng tao. Maraming tao ang namumuhay ngayon na parang ang mundo ay magpapatuloy lamang sa dati nitong takbo. Ngunit ang Biblia ay malinaw na nagbabala na darating ang isang biglaang pagbabago na hindi inaasahan ng karamihan. Ang kapangyarihang nakapaloob sa pagkaunawa sa mga selyong ito ay ang pagkakaalam na ang Diyos ay may ganap na kontrol, kahit na tila guguho na ang mundo sa ating harapan. Ito ang lihim na sandata ng pananampalataya, ang pagkilala sa mga tanda bago pa man sila ganap na mangyari. Kapag ang unang selyo ay binuksan, ang naririnig natin ay hindi isang tahimik na bulong, kundi isang kulog na nagmumula sa isa sa apat na nilalang na buhay na sumisigaw ng "Halika" bilang utos sa unang mangangabayo. Ang autoridad na ito ay nagpapakita na ang bawat pangyayari sa huling panahon ay hindi aksidente o bunga lamang ng kaguluhan ng tao, kundi pinahintulutan ng langit para sa isang tiyak na layunin. Ang babalang ito ay nagsisilbing alarm clock para sa natutulog na simbahan at para sa mundong abala sa kanilang mga sariling ambisyon na nagsasabing ang oras ay maikli na at ang takbo ng kasaysayan ay papunta na sa kanyang sukdulan. Ang hindi pagpansin sa mga babalang ito ay katumbas ng paglalakad ng nakapiring sa gitna ng isang paparating na bagyo, walang proteksyon at walang direksyon. Ang kapangyarihang tinutukoy natin dito ay ang kakayahang makita ang big picture ng plano ng Diyos, na nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang anumang darating na krisis. Sa pagbubukas ng mga selyo, Ipinapakita ng Diyos na siya ay hindi nagpapabaya sa kasamaan at darating ang araw ng paniningil para sa bawat kasalanan at kawalang katarungan na ginawa sa lupa. Para sa mga nananalig, ito ay hindi dapat magdulot ng takot kundi ng pag-asa, dahil alam natin na ang bawat selyo na nabubuksan ay isang hakbang palapit sa ganap na paghahari ni Kristo. Subalit, para sa mga hindi pa handa, ito ay isang nakakatakot na paalala na ang bawat desisyon na ginagawa natin ngayon ay may walang hanggang epekto at ang pintuan ng kaligtasan ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Kaya naman, ang pag-aaral sa mga selyong ito ay hindi lamang isang akademikong pagsasanay o curiosity, kundi isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na paghahanda at proteksyon. Ang malaman kung ano ang paparating ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong iligtas ang ating mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagbabahagi ng katotohanan bago pa dumating ang kadiliman. Ang babalang ito ay isang regalo ng awa ng Diyos na nagbibigay ng pagkakataon sa sangkatauhan na magsisi bago ang huling yugto ng kasaysayan ay tuluyang maisulat sa dugo at apoy. Sa susunod na mga minuto, hihimayin natin ang bawat selyo at makikita ninyo kung paano ang mga sinaunang sulat na ito ay tumpak na naglalarawan sa ating kasalukuyang realidad. Ang pagpasok ng unang mangangabayo sakay ng kabayong puti ay marahil ang pinakamalaking panlilinlang na mararanasan ng sangkatauhan sa buong kasaysayan ng mundo. Sa unang tingin, siya ay mukhang bayani, isang tagapagligtas na dumarating sa gitna ng kaguluhan, na may dalang pangako ng kapayapaan at pagkakaisa na matagal nang inaasam ng mga bansa. Ang kulay puti ng kanyang kabayo ay isang direktang panggagaya sa kadalisayan ni Kristo, ngunit huwag kayong magpapalinlang, dahil ang kanyang puso ay puno ng maitim na hangarin. Siya ang Antikristo, ang huwad na Mesyas na gagamit ng kanyang karisma at talino upang makuha ang tiwala ng mundo, hindi sa pamamagitan ng dahas sa simula, kundi sa pamamagitan ng diplomasya at mabulaklak na salita. Mapapansin ninyo na ang mangangabayong ito ay may hawak na pana, ngunit walang nabanggit na mga palaso, na nagpapahiwatig ng isang tagumpay na nakamit sa pamamagitan ng kasunduan at hindi sa pamamagitan ng digmaan. Ito ang uri ng kapangyarihan na nakabase sa impluwensya, politika, at mga alyansa na magtatagumpay sa paglutas ng mga problemang hindi kayang solusyonan ng mga kasalukuyang lider ng mundo. Ang korona na ibinigay sa kanya ay simbolo ng autoridad na ipinagkaloob, na nagpapakita na siya ay aakyat sa kapangyarihan at kikilalanin bilang pinuno ng mga pinuno, isang global leader na tila may sagot sa lahat ng krisis. Ang mundo, na pagod na sa gulo at kawalan ng katiyakan, ay sasalubungin siya ng bukas palad, hindi alam na ang tinatanggap nila ay ang mismong personifikasyon ng kasamaan. Ang yugtong ito ay naglalarawan ng isang panahon ng false peace o huwad na kapayapaan, kung saan aakalain ng tao na nakamit na nila ang utopia o ang perpektong lipunan na walang Diyos. Magkakaroon ng mga kasunduan sa kapayapaan, marahil pati na sa gitnang silangan, na magpapatibay sa kanyang imahe bilang prinsipe ng kapayapaan sa mata ng mga nalinlang. Ngunit ito ay isang bitag, tulad ng isang mandaragit na umaamo bago sumakmal. Ang Anticristo ay naghahanda lamang ng entablado para sa kanyang tunay na agenda. Ang panahong ito ay mapanganib dahil ang kasamaan ay magbabalatkayo bilang kabutihan, at marami, kabilang na ang mga hindi matatag sa pananampalataya, ay mahuhulog sa kanyang mga matatamis na kasinungalingan. Ang paglalarawan sa kanya na lumabas na nananaig at upang manaig ay nagpapakita ng kanyang walang humpay na ambisyon na sakupin ang bawat aspeto ng buhay ng tao, ekonomiya, relihiyon at gobyerno. Walang makakapigil sa kanyang pag-angat dahil ito ay bahagi ng itinakdang paghuhukom ng Diyos sa isang mundong tumalikod sa katotohanan at mas pinili ang kasinungalingan. Ang kanyang pagdating ay magiging tila sagot sa mga panalangin ng sekular na mundo para sa isang malakas na pinuno. Ngunit sa katunayan, ito ang simula ng kanilang pinakamalaking bangungot. Ang pagkakaisa na kanyang dadalhin ay hindi nakaugat sa pag-ibig, kundi sa kontrol at manipulasyon na magtatapos sa pagkaalipin ng buong sangkatauhan. Mahalagang maunawaan na ang kabayong puti ay nauuna sa iba pang mga kabayo, dahil ang panlilinlang ay palaging nauuna sa pagkawasak. Kailangan munang bulagin ang mga tao bago sila dalhin sa bangin. Ang estratehiyang ito ni Satanas ay luma na ngunit epektibo. Magbigay ng pansamantalang ginhawa kapalit ng iyong kaluluwa at kalayaan. Ang mga Kristiyano na may discernment o pagkilala ay makikita ang tunay na anyo ng mangangabayong ito. Ngunit sila ay tatawaging mga hadlang sa kapayapaan at pagkakaisa. Sa huli, ang puting kabayo ay maghahatid sa mundo sa isang bitag na magbubukas ng pinto para sa susunod na mga selyo na magdadala ng madugong realidad na hindi na maitatago ng anumang diplomatikong ngiti. Biglang magbabago ang ihip ng hangin kapag ang ikalawang selyo ay binuksan at ang kabayong pula ay rumagasa sa eksena na nagdadala ng lagim na tatapos sa huwad na kapayapaan. Ang kulay pula ng kabayo ay sumisimbolo sa dugo at apoy, isang malinaw na babala na ang panahon ng diplomasya ay tapos na at ang panahon ng matinding karahasan ay nagsimula na. Ang mangangabayong ito ay binigyan ng isang malaking tabak na hindi lamang isang ordinaryong sandata, kundi simbolo ng malawakang digmaan at sigalot na sasaklaw sa buong daigdig. Ang kapayapaan na inakala ng mundo na matibay ay biglang aalisin sa lupa, at ang mga tao ay magsisimulang magpatayan sa isa't isa sa isang antas na hindi pa natin nasasaksihan. Ang malaking tabak na ito ay maaaring tumukoy sa mga makabagong teknolohiya ng digmaan, tulad ng nuclear weapons o biological warfare, na may kakayahang pumatay ng milyon-milyon sa isang iglap.
Ang proteksyon na ibinigay ng huwad na kapayapaan ng unang kabayo ay mawawasak at ang sangkatauhan ay mahahantad sa bangis ng kanilang sariling kalikasan na walang Diyos. Ang mga alyansa ay masisira, ang mga kasunduan ay babalewalain, at ang bawat bansa ay magkukumahog para sa kanilang sariling kaligtasan at interes. Ito ay isang panahon ng anarkiya at takot, kung saan ang seguridad ay magiging isang malayong alaala na lamang, at ang bawat sulok ng mundo ay magiging larangan ng digmaan. Ang nakakatakot sa propesiyang ito ay ang pariralang upang sila'y magpatayan sa isa't isa, na nagpapahiwatig hindi lamang ng digmaan sa pagitan ng mga bansa, kundi pati na rin ng civil war, kaguluhan sa mga lungsod, at pagkasira ng lipunan mula sa loob. Ang kapitbahay ay lalaban sa kapitbahay, at ang kapatid ay lalaban sa kapatid dahil sa takot at kawalan ng tiwala na laganap sa buong mundo. Ang karahasang ito ay magiging universal na wika, at ang halaga ng buhay ng tao ay babagsak ng husto sa gitna ng survival instinct. Ang pulang kabayo ay mag-aalis ng anumang preno o moralidad na pumipigil sa tao na gumawa ng kasamaan, at ang mundo ay malulunod sa dugo ng mga inosente. Sa konteksto ng modernong geopolitics, nakikita natin ang mga senyales ng paghahanda para sa ganitong uri ng pandaigdigang tunggalian na may mga bansang nagpaparami ng kanilang armas at nagpapataas ng tensyon sa isa't isa. Ang mangangabayong ito ay hindi lilikha ng bagong digmaan mula sa wala, kundi pakakawalan niya ang mga tensyon na matagal nang kumukulo sa ilalim ng ibabaw ng ating sibilisasyon. Ang pagkawasak na dulot nito ay maghahanda sa mundo para sa susunod na mga kalamidad, dahil ang digmaan ay palaging sinusundan ng gutom at sakit. Ang imprastruktura ng mundo, mga supply chain, enerhiya at komunikasyon ay mapipinsala ng malubha na magiiwan sa mga nakaligtas na desperado at madaling kontrolin. Ang pagdating ng pulang kabayo ay isang matinding paalala na ang kapayapaan na gawa ng tao ay marupok at pansamantala lamang, at tanging ang kapayapaan ni Kristo ang tunay at walang hanggan. Ang mundong tumanggi sa prinsipe ng kapayapaan ay ngayon ay haharap sa prinsipe ng digmaan at pagkawasak, isang kapalaran na kanilang pinili sa pamamagitan ng kanilang paghihimagsik. Ang bawat pagsabog at bawat patak ng dugo sa panahong ito ay magsisilbing saksi sa kabiguan ng tao na pamunuan ang sarili ng walang gabay ng Diyos. Ang lagim na ito ay magiging daan upang ang mga tao ay lalo pang maghanap ng solusyon, ngunit sa kasamaang palad marami pa rin ang hindi lilingon sa langit kundi aasa sa kanilang sariling lakas. Kasunod ng madugong digmaan ay ang nakapangingilabot na pagdating ng ikatlong mangangabayo, sakay ng isang kabayong itim na nagdadala ng taggutom at pagbagsak ng ekonomiya. Sa kanyang kamay ay may timbangan, isang simbolo ng rasyon at matinding kakapusan, kung saan ang pagkain ay titimbangin at bibilangin ng may sukdulang pag-iingat.
Ang boses na nagsasabing isang takal na trigo para sa isang denaryo at 3 takal na sebada para sa isang denaryo ay naglalarawan ng hyperinflation na hindi pa nararanasan ng mundo. Isipin mo na ang sweldo ng isang buong araw na pagtatrabaho ay sapat lamang upang bumili ng pagkain para sa isang tao na iiwan ang pamilya na gutom at walang matirhan. Ang kabayong itim na ito ay nagpapakita ng direktang epekto ng digmaan at kaguluhan sa supply ng pagkain at sistema ng pananalapi ng buong mundo. Ang mga presyo ng bilihin ay tataas sa mga antas na hindi maabot ng karaniwang tao, na magiging sanhi ng malawakang gutom at desperasyon sa mga lansangan. Ang survival ay magiging isang luho at ang mga tao ay magbebenta ng anumang ari-arian o kahit ang kanilang sariling dignidad para lamang makakain ng kaunting tinapay. Ang itim na kulay ay sumisimbolo sa pighati, kawalan ng pag-asa, at ang literal na pangingitim ng balat dahil sa matinding malnutrisyon at sakit. Ngunit may isang nakakagimbal na detalye sa utos na ito. Huwag mong pinsalain ang langis at ang alak. Ito ay nagpapakita ng isang malupit na pagkakaiba sa pagitan ng mahihirap at mayayaman sa panahon ng tribulasyon. Ang langis at alak na mga luho ng mga mayayaman ay mananatiling available, habang ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng tinapay ay halos wala na. Ipinapakita nito na ang elite o ang mga makapangyarihan ay mananatiling protektado at komportable sa kanilang mga palasyo habang ang masa ay namamatay sa gutom sa labas ng kanilang mga tarangkahan. Ang kawalang katarungang ito ay magpapataas ng galit at poot ng mga tao na lalo pang magpapalala sa kaguluhan ng lipunan. Ang senaryong ito ay hindi mahirap isipin sa ating panahon, kung saan ang ekonomiya ay konektado at ang isang krisis sa isang bahagi ng mundo ay nakakaapekto sa lahat. Ang pagbagsak ng mga bangko, ang pagkawala ng halaga ng pera, at ang pagputol ng supply chain ay mga sandatang gagamitin ng kabayong itim upang lumpuhin ang sangkatauhan. Ang gutom ay isang napakalupit na kalaban dahil ito ay mabagal at masakit na pumapatay, at ito ay sumisira sa moralidad ng tao na nagtutulak sa kanila na gawin ang mga bagay na hindi nila akalaing kaya nilang gawin para lamang mabuhay. Ang panahong ito ay susubok sa hangganan ng pagtitiis ng tao. Ang ikatlong selyo ay isang babala sa mga nagtitiwala sa kanilang kayamanan at sa sistema ng mundong ito na ang lahat ng iyon ay maaaring mawala sa isang iglap. Ang salapi ay mawawalan ng halaga kapag walang mabiling pagkain, at ang ginto at pilak ay hindi makakain upang maibsan ang gutom ng tiyan. Ito ay isang paghuhukom sa materialismo at kasakiman ng tao na nagpapakita na ang tunay na tinapay ng buhay ay si Kristo lamang.
Habang ang mundo ay nagugutom sa pisikal, ito rin ay isang refleksyon ng kanilang espiritual na taggutom na humantong sa kanila sa ganitong kalunos-lunos na kalagayan. Ang anino ng kabayong itim ay tatakip sa araw ng pag-asa para sa marami, at pagkatapos ay dumating ang pinakanakakatakot sa lahat ng mga pangitain, ang ikaapat na mangangabayo sakay ng isang kabayong maputla o kulay bangkay. Ang pangalan ng nakasakay ay Kamatayan, at ang Hades o ang libingan ay nakasunod sa kanya na parang isang gutom na aso na handang lumamon sa mga bangkay na iiwan ng mangangabayo. Ang kulay na pale ay naglalarawan ng sakit, pagkabulok, at ang mismong kulay ng isang taong namamatay na nagdadala ng kilabot sa sino mang makakakita. Ang kapangyarihang ibinigay sa kanila ay nakakagimbal. Ang pumatay sa ikaapat na bahagi ng lupa, na sa ating populasyon ngayon ay bilyon-bilyong tao ang mawawala sa balat ng lupa. Ang paraan ng pagpatay ay isang kombinasyon ng lahat ng naunang selyo at higit pa, sa pamamagitan ng tabak, digmaan, taggutom, salot, mga sakit, at sa pamamagitan ng mga mababangis na hayop sa lupa. Ang kamatayan ay magiging industrialized o malawakan, isang pang-araw-araw na realidad na hindi na matatakasan ng sinuman, mayaman man o mahirap. Ang mga ospital ay mapupuno at babagsak. Ang mga punerarya ay hindi na makakayanan ng dami ng patay, at ang mga bangkay ay magkalat sa mga lansangan na walang maglilibing. Ito ang sukdulan ng paghuhukom ng Diyos, kung saan ang sangkatauhan ay aani ng bunga ng kasalanan sa pinakamasakit na paraan. Ang pagbanggit sa mga mababangis na hayop ay maaaring literal na mga hayop na nagiging agresibo dahil sa gutom o pagbabago ng kalikasan, o maaari rin itong sumimbolo sa mga microscopic na beasts tulad ng mga virus at bakterya na lumilikha ng mga pandemya na walang lunas. Sa isang mundong wasak na ang sistema ng kalusugan at nutrisyon, ang mga sakit ay kakalat na parang apoy, nawawasak sa mga natitirang populasyon. Ang Hades na sumusunod ay nagpapakita na hindi lamang pisikal na kamatayan ang naghihintay, kundi ang espiritual na kapahamakan para sa mga namamatay na walang Kristo. Ang bawat kaluluwang kinukuha nito ay isang trahedya ng walang hanggang pagkakawalay sa Diyos. Ang tanawin ng ikaapat na selyo ay ang pinakamadilim na yugto ng kasaysayan ng tao, kung saan ang pag-asa ay tila tuluyan ng namatay kasama ng bilyon-bilyong biktima. Ang amoy ng kamatayan ay balot sa hangin, at ang iyak ng pagdadalamhati ay maririnig sa bawat tahanan sa buong mundo. Ito ay hindi isang pelikula o science fiction. Ito ay ang propesiya ng Diyos na tiyak na mangyayari. Ipinapakita nito ang bigat ng galit ng Diyos laban sa kasalanan at kung gaano kaseryoso ang kanyang babala sa sangkatauhan. Ang morte at Hades ay binigyan ng autoridad, ngunit tandaan na ito ay limitado pa rin ng Diyos, ikaapat na bahagi, na nagpapakita na kahit sa gitna ng puot, mayroon pa ring awa para sa mga natitira upang sila'y magsisi. Para sa atin na nagbabasa nito ngayon, Ang imahe ng maputlang kabayo ay dapat magdulot ng banal na takot at matinding pagnanais na ibahagi ang ebanghelyo. Ang bawat tao na namamatay sa panahong iyon ay isang taong maaaring nailigtas kung narinig nila ang katotohanan bago pa mahuli ang lahat. Ang ikaapat na selyo ay ang huling yugto ng pagsalakay ng apat na mangangabayo na nagiiwan sa mundo na halos hindi na makilala, wasak at nagdurugo. Ito ay isang paalala na ang buhay dito sa lupa ay maikli at marupok, at ang tanging kasiguraduhan ay matatagpuan lamang sa kamay ng Diyos na may hawak ng susi ng kamatayan at ng Hades. Habang ang mundo ay sumusuray-suray pa mula sa pananalasa ng apat na mangangabayo, ang ika-6 na selyo ay bubuksan, at ang atensyon ay lilipat mula sa lupa patungo sa kalangitan at sa mismong pundasyon ng planeta. Isang malakas na lindol ang yayanig sa buong daigdig, hindi lamang sa isang rehiyon, kundi isang global na kaganapan na magpapabagsak sa mga natitirang estruktura. Ang araw ay magiging itim na parang sako ng buhok at ang buong buwan ay magiging kasing pula ng dugo, mga senyales sa kalangitan na magdadala ng supernatural na takot sa puso ng bawat tao. Ang mga bituin sa langit ay mahuhulog sa lupa, tulad ng mga hinog na igos na nalalaglag mula sa puno kapag hinahampas ng malakas na hangin. Ang kaganapang ito ay hindi na maipapaliwanag ng siyensya o ng mga eksperto. Ito ay malinaw na interbensyon ng Diyos na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa kalikasan. Ang langit ay mahahawi na parang isang kasulatan na nilululon, at bawat bundok at isla ay aalisin sa kanilang kinalalagyan. Isipin ang heograpikal na pagbabago na mangyayari. Ang mapa ng mundo ay literal na magbabago sa isang sandali. Ang takot na mararamdaman ng tao ay hindi dahil sa natural na kalamidad, kundi dahil alam nila sa kanilang kaibuturan na ito ay ang poot ng kordero. Ang Diyos na matagal nilang binaliwala o nilait ay ngayon ay nagpapakita ng kanyang mukha. Ang reaksyon ng sangkatauhan ay nagpapakita ng pagkakapantay-pantay sa harap ng paghuhukom. Ang mga hari ng lupa, ang mga dakilang tao, ang mga mayayaman, ang mga kapitan, ang mga makapangyarihan, ang bawat alipin, at ang bawat malaya ay magtatago sa mga yungib at sa mga bato ng mga bundok. Walang exempted, walang VIP pass, walang bunker na sapat na matibay. Ang mga elite na nag-akala na ligtas sila sa kanilang mga underground cities ay makikitang walang silbi ang kanilang paghahanda laban sa Diyos na lumikha ng mga bundok na kanilang pinagtataguan. Ang kanilang kayamanan at kapangyarihan ay magiging basura sa harap ng banal na poot.
Ang kanilang sigaw ay isa sa mga pinakanakahihindik na panalangin sa Biblia. Mahulog kayo sa amin, at kami inyong itago sa mukha noong nakaupo sa trono at sa galit ng kordero. Mas gugustuhin pa nilang mamatay at matabunan ng mga bato kaysa harapin ang kabanalan ng Diyos. Ito ay nagpapakita ng tindi ng kanilang guilt at ang katotohanan na sa huli, ang tao ay hindi natatakot sa kamatayan kundi sa pagharap sa kanilang manlilikha. Ang pagkilala nila na ito ay galit ng kordero ay nagpapatunay na alam nila kung sino ang nagpaparusa sa kanila. Ngunit sa halip na magsisi, pinipili nilang magtago. Ang ika-6 na selyo ay ang sandali kung saan ang pinto ng biyaya ay tila sarado na para sa marami at ang katotohanan ng Diyos ay hindi na maitatanggi. Ang pagmamataas ng tao ay madudurog at ang kanilang mga Diyos-Diyosan, teknolohiya, pera, kapangyarihan ay mapapatunayang walang kwenta. Ito ang araw na kinatatakutan ng mga propeta noon pa man, ang dakilang araw ng kanyang poot, at ang tanong na umaalingawngaw ay, sino ang makatatayo? Ang sagot ay wala, maliban na lamang sa mga hinugasan ng dugo ng kordero bago pa dumating ang araw na ito. Ang mga tagpong ito ay maaaring mukhang malayo pa. Ngunit kung titingnan natin ang ating paligid, ang mga anino ng mga mangangabayong ito ay nagsisimula ng humaba sa ating henerasyon. Ang mga pandemya, ang banta ng digmaang nuklear, ang global na krisis sa ekonomiya, at ang kakaibang mga kalamidad ay pawang mga birth pains o mga pasimulang hirap na binanggit ni Jesus. Ang kapangyarihang tinutukoy ko sa simula, ang babalang ito, ay nasa inyong mga kamay na ngayon. Ang kaalaman tungkol sa mga selyo ay hindi ibinigay upang tayo ay takutin, kundi upang gisingin tayo mula sa espiritual na pagkakatulog at bigyan tayo ng pagkakataong pumili ng tamang landas habang may oras pa. Ang secret power na magliligtas sa iyong pamilya ay hindi isang bunker, hindi ginto, at hindi stockpile ng pagkain. Ang tanging ligtas na kanlungan ay ang relasyon kay Hesukristo. Siya ang kordero na nagbubukas ng mga selyo at siya rin ang pastol na mag-iingat sa kanyang mga tupa. Ang pangako ng Biblia ay mayroong kaligtasan mula sa darating na poot para sa mga tapat na naghihintay sa kanya. Ang simbahan, ang mga tunay na mananampalataya, ay hindi itinalaga sa poot ng Diyos, at ito ang ating pinakadakilang pag-asa, na bago pa man tuluyang makawala ang mga mangangabayong ito, tayo ay itataas na kasama niya. Ngunit para sa mga maiiwan, ang realidad ng mga selyo ay magiging kanilang araw-araw na bangungot. Kaya ang hamon ngayon ay napakasimple ngunit napakakritikal. Tiyakin ang iyong kalagayan sa harap ng Diyos. Huwag ipagpaliban ang pagsisisi. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong pamilya, sa iyong mga kaibigan, at sa lahat ng iyong kakilala. Ang bawat araw na lumilipas na walang nangyayaring masama ay hindi garantiya ng kaligtasan, kundi ekstensyon ng awa ng Diyos. Gamitin ang panahong ito ng matalino, dahil kapag ang unang selyo ay nabuksan na, ang takbo ng mga pangyayari ay magiging napakabilis at hindi na mapipigilan.
Huwag mong hayaan na ang iyong pamilya ay maging bahagi ng mga magtatago sa mga bato at hihilingin na mamatay. Sa halip, maging bahagi kayo ng mga taong may kapayapaan sa gitna ng bagyo, dahil ang inyong pundasyon ay ang batong buhay. Ang propesiya ay isang ilaw sa madilim na lugar, at ngayon na nakita mo na ang liwanag na ito, may responsibilidad kang kumilos. Ang mga selyo ay handa ng buksan. Ang tanong ay, handa ka na ba? Ang kaligtasan ay isang desisyon na ginagawa ngayon, hindi bukas. Lumapit ka kay Kristo at makakamtan mo ang kapayapaan na hindi kayang kunin ng sinumang mangangabayo. Ito na ang huling tawag. Ang kasaysayan ng tao ay patapos na, at ang kaharian ng Diyos ay paparating na. Ang mga babala ay malinaw, ang mga tanda ay nakikita, at ang pintuan ng arka ay bukas pa. Huwag sayangin ang pagkakataong ito. Ang iyong kaligtasan at ng iyong pamilya ay nakasalalay sa iyong tugon sa katotohanang ito. Piliin ang buhay, piliin si Kristo, at maging handa sa pagharap sa Kanya, hindi bilang hukom na may poot, kundi bilang tagapagligtas na may pag-ibig.